Par, alam mo ba, kanina pa ako may naamoy sa'yo.
Ano yan, par?
Ang bango mo talaga, par eh.
We!
Oo nga!
We!
Mabango! Alam mo, mahina pang amoy ko, pero naamoy ko talaga.
We! Totoo ba yan?
Totoong totoo.
Okay.
Oo. Ano bang gusto mo sa mga babae?
Gusto ko sa babae. Gusto ko mabait, palangiti, yung laging naka-smile, ganyan.
Oo. Mm.
Tapos madaldal.
Alam mo ba? Ano kasi?
<laughs>
Ano? <laughs>
Sana par, maisakay ulit kita par.
Oo naman, par. Siguro magno-note na ako sa Joyride. Pwede ba yun?
Ah? <laughs> Ano ilalagay mo?
Okay, chillee lang, please. <laughs>
<laughs>
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. Early mornings in your dome, I be sneaking out the door while the sun rises. 'Cause I ain't got the time, yeah. Can't tell another lie. And baby, I know you want more than this, but you know I can't afford your kiss. So I'm staying for the night, but then I gotta say goodbye, bye, bye.
Okay, what is up sa inyo mga boss amo? You know, kamusta naman kayo? Kamusta, kamusta, kamusta? Nandito ako ngayon sa Pasay, sa may MOA. Nakakuha na ako ng booking. Yan, accept na natin yan. For 200 pesos, may tip. Papunta ng BGC, Princess Ashley. Okay. So, syempre, bago natin puntahan si ma'am, magpabango muna tayo. Syempre, Chillee Scents, no? Para, syempre, mabango tayo. Sheesh! So, ayan. Chillee Scents. Let's go. Order na kayo. Meron yan sa Shopee, tsaka TikTok. Ooh, sobrang bango. Let's go. So, ayan, tawagan muna natin si ma'am. Syempre, puntahan na rin natin. Hello, ma'am.
Hello?
Hello, ma'am. Joyride, ma'am. On the way na po ako, ma'am.
Ah, okay po, sige.
Sige, ma'am.
Wait ko na lang po kayo dito.
Sige, ma'am. Tama naman, ma'am, yung pin location, no?
Okay.
Diyan lang sa may babaan dyan.
Opo, nandito po ko sa may mga, opo, sa may mga accessory service.
Sige. Okay, ma'am. Sige, ma'am.
Opo, thank you.
Thank
This ain't what you used to, I require more, better than we ever had before. Hoes gon' be hoes, so I couldn't blame, blame, blame. Basic bottom troll,
Princess, ma'am. Princess Ashley.
greater. I am no wave, niggas be surfing.
Princess. Opo.
I show you how to get this paid, ooh, we Stacking.
Wait lang, ma'am.
Been in a whole lot of pain, now we laughing. Me and Babe making plays till we crashing. Yeah, yeah, yeah. Don't need to be on the scene, we are the scene. Yeah. Dripping wetter from head to toe, little baby me. Yeah, I get what's mine.
Magsha-shower cap ka pa ba?
Sa BGC po.
Ah, BGC. Wait lang, ma'am, ah.
Yeah. Empty bottles of red wine laying on the floor from last night.
Mag-shower cap ka pa ba?
We got a little drunk, yeah.
Bag mo, ma'am. Gusto mo dito?
Now I'm a little numb. Mm-hmm. Spending hours by your bedside, talking till it's dark out somehow. Can get you off my mind. Don't wanna say goodbye, bye, bye, bye.
May bayad dyan, ma'am.
Maybe we should take it slow. I don't feel too comfortable jumping into something new right now.
Wait lang.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in.
Ma'am, medyo masikip ah.
Okey po.
Pero safe ka naman dyan.
Malaki po kasi utak ko.
Ay, hindi ulo.
Yeah.
<laughs>
<laughs> Ulo ko rin din utak. Siyempre ano nakalagay sa ulo?
Sa bagay.
Utak.
<laughs> Tara, ma'am, sakay ka na. Maps ko lang, ma'am, ha.
Okey po.
Ay, ma'am, nagbablog pala ako. Okay lang ba sa'yo?
Ay, okey po ba?
Oo, ma'am.
Ano pong name niyo?
Name ko? Chillee. Chillee Motovlog.
Chillee. Wow! Yan gusto ko po yan.
<laughs>
<laughs>
Mayday, Mayday, is there anybody who can help me, help me? I don't think my heart is working lately, lately. I can hear it calling for you, yeah, you.
Ayan, okay yan. Ma'am, bali ano tayo, no?
Okey po.
Salary man sa may BGC.
Ah, yes po.
Sige, ma'am.
Yes po. Grabe ang galing niyo naman po. Kayo pa na-book ko.
Siyempre.
Siguro meant to be. Ay.
Siguro.
<laughs> Sige po.
<laughs> Magiging masaya ka, ma'am.
Hindi naman po ako magiging malungkot po 'no?
Oo. Hindi kita pababayaan. Magiging safe ka sa akin.
Ah, kaya pala may camera.
Magiging safe ka sa akin.
<laughs> Ah, magiging safe po ako sa inyo, sige.
Oo.
Gaano ka-safe po 'yan?
Sisiguraduhin ko 101% na safe ka.
<laughs> Sige po.
Gusto mo ba yon?
Opo, gusto ko yun. So, matagal na po kayo nagba-vlog?
Kahapon lang, ma'am. Hindi, <laughs> Hindi, ano, mga June last year, mga ganun.
Ah, kahapon Grabe. Tapos search ko nga po kayo.
Sige ma'am, Chillee Motovlog.
<gasps> Oh my God. Famous!
Ma'am, hindi.
Grabe! Oh my God.
Hindi ako famous.
Almost 300K na. Ah!
Oy, road to 300K, let's go.
Congrats! Yes!
<laughs>
Let's go! Let's go!
Ma'am, pero okay lang talaga sa'yo naka-vlog.
Opo, okay lang.
Wala naman magagalit.
Wala po. Wala naman po.
Parang di naman.
Walang-wala nga. <laughs>
<laughs> Itsurang yan, walang magagalit.
Wala. Ikaw ba, sir?
Ha?
Ikaw ba?
Wala. Walang magagalit sa akin.
Bakit?
Gusto mo pagalitan kita eh. Oo, ako na lang magalit sa'yo.
Okay, sige.
<laughs> Boss.
Pwede naman.
Ha? Shoutout ka muna.
<laughs>
<laughs> Ano pangalan?
Hello.
Shoutout kay boss. Yun, no? Oo, hintayin mo. <laughs> Ha?
<laughs> Antay,
Hintayin mo, ha?
antayin niyo.
Ikaw, ma'am. Shoutout ka. Gusto mo? <laughs> Shoutout kay ma'am.
<laughs>
<laughs>
Ah, grabe talaga, famous talaga si sir.
Hindi ako famous. Hindi ako famous. <laughs> Nahihiya tuloy ako.
<laughs>
<laughs>
Ah! Famous!
Hindi.
Grabe.
Ma'am, alam mo, may nasaktuhan lang talaga.
Hindi po talaga.
Nasaktuhan lang, ma'am, na hindi, ma'am.
Famous po talaga kayo.
Malay mo, ma'am, pagka in-upload ko na yung video natin, dalawa tayo maging famous, di ba?
Ayun, yan ang gusto ko.
Siyempre.
<laughs> Oo.
Tapos sabay tayo. Sabay tayong aangat, magkakapamilya,
Yun. Ayun.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
Ayun. <laughs> Huy!
<laughs> magkakaanak.
Family Chillee! Ah! <laughs>
<laughs>
Family Chillee!
Pero wait lang, ma'am, bago tayo, syempre. Pero okay lang naman magtanong na magtanong sa'yo.
Opo, okay lang.
Okay lang. Ilan taon ka na, ma'am?
20.
20?
20.
20?
How about you?
Hulaan mo.
Siguro 20 plus.
20 plus?
Oo.
Ah, <laughs> pwede na, ma'am.
<laughs>
Pwede na 20 plus na lang sabihin mo.
Namomotivate na ako mag-vlog.
Grabe ka naman.
20 plus.
Ha?
20 plus, tas may 200, magti 300K followers na.
Alam mo, ma'am, kung gusto mo mag-vlog, tuloy mo lang. Kung ano gusto mo, lahat ng gusto mo, tuloy mo lang.
Oo nga po eh.
Kasi wala naman mawawala sa'yo.
Oo naman.
Tsaka, lahat ng bagay pinaghihirapan, di ba?
Yes.
Kung, for example ako, for example lang ah, kunwari, gusto kita, syempre, paghihirapan ko yun.
Eh. Mm. <chuckles> Paano pag gusto rin kita, edi hindi mo na kailangan paghirapan?
Hindi, syempre, <laughs>
<laughs>
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you move.
Na ako.
Ako, meron akong joke, matatawa ka.
Ano yan?
Anong palaka ang kumakanta?
Palakang kumakanta? Ano?
Karok!
Ha?
<laughs>
Ano? Ano ulit? Natawa ko sa tawa mo eh. Ulit.
Karok! Karaoke! Karok!
Ha?
Karok! Karok!
<laughs> Putik, naging palaka pa nga.
<laughs>
<laughs> Ay naku ma'am, masyadong ano masyadong mataas ang energy mo ngayon ah.
Ah, ganun? Sige, babaan natin.
Oo. Hindi, wag, syempre.
Charot lang. Sorry, eto talaga ako eh.
Bakit?
Ito na ako eh.
Tanggap naman kita, ma'am.
Yan.
Oo, tanggap kita.
Tanggap din kita.
<laughs> Tanggap kita, wag ka mag-alala.
<laughs> Oh, may tulak kita.
Tsaka <laughs> ano ma'am, tsaka mukhang ang sarap mong kasama.
Mahilig. <laughs>
Parang masaya.
Ano po? Masaya?
Oo, parang ang sarap mong kasama tapos ang saya-saya, ganun.
Siyempre.
Ganyan ka ba talaga?
Siyempre po. Opo, ganito po talaga ako.
Baka mamaya hindi na ako maniwala sa'yo.
Ay, hindi naman. Maniniwala ka sa akin. <chuckles> Oo naman.
Totoo ba yung sinasabi mo?
Totoo tayo sa lahat.
Ayun, buti naman.
Yes.
Ano ma'am pupuntahan mo sa BGC? Ano ba to? Bar ba to or something?
Ay, kasi yung owner niya, nag-birthday niya, ay, anniversary niya, anniversary ng bar niya.
Ano? Ah.
Magwa 1 year na. Yeah.
Oh, okay.
Oh, shout out Salary Man. <laughs>
Shout out Salaryman, baka naman. <laughs>
<laughs>
Paano yan ma'am? Anong oras na? Oh, 11:40 na. Anong oras ka na makakauwi niyan?
Kaya nga eh. Tapos magtatrabaho pa ako mamaya. <chuckles> So, 6 AM yung call time namin.
Oh? Anong oras? Grabe naman. Ma'am, taga saan ka pala?
Taga Laguna talaga ako, pero nag-i-stay ako sa Taft ngayon.
Ah, sa Taft.
Sa Taft.
Ah, Taft.
Taft.
Nagmo-model ka ba, ma'am? Ganon?
Yes, ayun, acting.
Oh?
Nag-e-extra, ayan.
Ah, okay.
Nagko-commercial.
Oh, sa mga gustong ano dyan, maganda. O, i-mine nyo na.
<chuckles> Kunin niyo na ako.
<laughs> Saan kanila pwede i-message?
<laughs> FB, IG, ayan.
Ano yung FB?
Princess Ashley Innumerable. Ayan.
Ayan.
<laughs> Yun.
Yung IG.
Ano, Ash.in, Innumerable without syllable.
Ah, okay, okay.
Yun.
Kaya pala, no, grabe yung mga pormahan mo eh, pangmalakasan, no?
Grabe naman. Kaya, nambobola po si Kuya.
<laughs>
Ikaw rin eh, grabe. Grabe yung forma mo eh.
Anong porma? Naka-Joyride uniform ako.
Yun nga gusto ko eh.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
<laughs> Uy, baka <laughs> mamaya hindi mo mapanindigan yung kilig ko.
<laughs> Papanindigan ko yan.
Lo?
Di lang ako sa simula magaling.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no One else here that I see but you.
<laughs> Ano palang height mo, ma'am?
5'4", 5'3", ganun.
5'3", 5'4"?
Maliit lang ako eh.
Oh.
Pero yung pamilya ko matatangkad. Ikaw ba, what's your height?
5'6 and a half.
5'6 and a half.
Pero nagtataka ako, 5'3", 5'4".
Ganun.
Hindi, ang tangkad mo eh.
Ay, ganun?
Oo, matangkad sa babae yun.
Sige, anong gusto mo? <laughs>
Alam mo ba, hindi ko nga alam paano ko nagkasya sa puso ko eh.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling.
Parang sure.
<laughs>
May tanong ako sa'yo. Jeep ka ba?
Jeep?
Oo.
Bakit?
Kasi, para ako sa'yo eh.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
<laughs> Para! Ay, nako talaga.
Para ako sa'yo.
Baka mamaya puro ganyan ka lang, ma'am, ha?
Di po, sir. Grabe, sir.
Ay, lagi ka ba, ma'am, nagjo-joyride?
Opo, joyride loyalist ako.
Ah, talaga?
Yeah.
We, paano mo mapapatunayan?
Ikaw nga yung ano ko eh, pinili ko.
<laughs> Actually, ma'am, hindi mo naman ako pinili eh.
<laughs>
Siguro, nakatadhana lang ako para sa'yo.
Ay, gano'n.
Oo. <laughs>
Thank you po, Lord.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
<laughs> Di ba sabi nga nila, pag para sa'yo, para sa'yo.
Napa-thank you na lang. Ah, true. Totoo.
Tatadhana sa'yo yan.
Oo. So, nakatadhana ako para sa'yo. Ganon.
Ganon.
<laughs>
Dapat. <laughs>
Pero tatanungin kita, ma'am, ano ba gusto mo sa isang lalaki? Yan.
Yung faithful.
Yung faithful, ano pa?
Like, hindi lang sa una magaling.
Hindi sa una magaling, ano pa?
Tsaka lahat ng sinasabi niya sa akin, nilalagyan niya rin ng actions, ganyan. Hindi lang parang salita lang.
Paanong action ba gusto mo?
<laughs> Suntukan.
<laughs> Anong action? Tutukan?
Suntukan.
<laughs>
Hindi! Yung parang hindi lang siya panay words.
Ah.
Words with action. Ganon.
Okay. Hindi, totoo naman. Kahit sino naman siguro ganun yung gusto eh. Basta ako isa lang talaga gusto ko eh.
Yes. Ano?
Ikaw?
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in.
<laughs> Ano ba?
<laughs> Grabe, <laughs> grabe ka na.
<laughs> Ano bang gusto mo sa mga babae?
Gusto ko sa babae, forma, personality.
Personality.
Gusto ko mabait, palangiti, yung laging naka-smile, ganyan.
Oo. Mm.
Tapos madaldal.
Alam mo ba? Ano kasi, ano?
<laughs>
<laughs> Alam mo, par, may kwento ako sa'yo.
Ganong klase ba? Ano yun, par?
Dami, madami.
Ano yung par?
<laughs> Par ba?
<laughs> Ano yung par?
Ano bang par? Ano, gusto mo ba yun, par? <laughs> Gusto mo yun?
Parang ang cool nun, no?
Oo nga.
Yun na lang kayo tawag ko sa'yo, ma'am. Hindi na ma'am, no?
Pwede naman, par.
Sige, par.
<laughs> Go lang, par.
Wait lang, par, ha?
Sige lang. Alam mo naman, mga...
Huwag kang mag-alala, par. Hahatid kita ng safe. Kung saan ka man pupunta ngayon.
Siyempre, tiwala naman ako sa'yo, par.
Ay, yun, no?
<laughs>
Uy, grabe ka naman. Sisikuhin kita dyan.
Sige, mawawalan ka ng angkas. <laughs>
Ay, hindi. Pero joke lang naman yun. Huwag kang mag-alala, nakapokus naman ako eh.
Kahit sikuhin mo ako, kakapit ako sa'yo. <laughs>
Alam mo, pag hindi mo naman kailangan kumapit. Kasi pag kung malalaglag ka man, sasaluhin agad kita.
Ba? Ayun, no?
<laughs>
<laughs> I will
Grabe na yan. <laughs> Gusto mo ba yung sinasalo?
<laughs> Oo naman, sasaluhin din kita eh.
Eh!
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
<laughs>
<laughs> Par, may tanong ako sa'yo, par.
Grabe na yan, par. Ano yung par?
Asin ka ba?
Asin?
Mm.
Bakit? Maalat ba ako? Bakit?
Kasi I like you a lot.
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
<laughs> Ay, nako! Ay, nako. Kalma, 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 kalma.
Alam mo, marupok ako. Ako yung nabanat. <laughs> Par, alam mo ba?
<laughs> Yung, ano yung par?
Hindi na ako gumagamit ng Google.
Hindi ka na gumagamit ng Google?
Oo. Kasi nung
Bakit?
nakita kita eh.
Oh.
Wala na, nahanap ko na. The search is over.
<laughs>
It's what you're doing, making me feel like I'm falling. And when you're moving, I can hear my calling. There's no one else here that I see but you.
Ang dami mong baon, ah.
Siguro dahil tagal ko ng single, kaya naiipon na yung mga banat ko.
<laughs> Ay, ganun. Sabagay.
Oh, mamaya literal na babanatan na kita. <laughs> Pwede ba?
<laughs> Banat lang ng banat.
<chuckles>
Sige.
Sige.
Hindi, pero ano, matanong ko lang, ilang months ka ng single? Kung okay lang matanong ah.
Ayoko. <chuckles> Ano, parang 9 months, 8 months.
<laughs> Ano, kinukompute pa? 9 months. Ay, tagal na rin, no?
Tagal na.
Mismo?
Hindi ah.
<laughs> Ayaw mo na?
<laughs> Ayoko na. Ay, yeah.
So, move on ka na, ganun.
Naman.
Yan mo. Malay mo, sa susunod, yun na pala yung second and last mo.
Hmm.
Ganun.
Malay mo ikaw pala yun.
Yeah, I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling.
<laughs> Grabe. Pero hindi ka naman tumitingin sa looks, ganun. Or gusto mo mga pogi, mga ganun.
Di naman. Gusto ko yung ano eh, yung funny talaga.
Funny.
Mabait.
Ano pa? Mabait.
Faithful, yun.
Faithful. <coughs> Parang medyo inuubo ko.
<clears throat> Inuubo ka ba?
Lamig kasi dito, ma'am, eh, no?
<laughs> Kaya nga eh.
Lamig dito. Ikaw, hindi ka ba nilalamig? Konti lang talaga yung suot mo ngayon, eh.
Di naman, sanay na.
Sanay ka ng lamigin. Hayaan mo, ma'am, next time. Hindi ka na rin lalamigin.
Okay, sige. Gusto ko yan.
Sige.
<laughs> Par, alam mo ba, kanina pa ako may naamoy sa'yo.
Ano yan, par?
Ang bango mo talaga, par eh.
We!
Oo nga! Ang bango!
We!
Alam mo, mahina pang amoy ko, pero naamoy ko talaga.
We! We? Legit?
Oo, oo.
Totoo ba yan?
Totoong totoo.
We?
Oo.
Mabango ba talaga?
Mabango nga. Ano pabango mo?
Pabango ko? Pero ano, meron ako kasing perfume.
Ano?
Yung perfume ko, sarili kong perfume.
Oh!
Mamaya, bibigyan kita. Gusto mo ba?
Yun ang gusto ko.
Para pagbaba mo mamaya, maalala mo ko.
Sige. <chuckles>
Tsaka para hindi mo na ako makalimutan.
Okay.
Ay, grabe. <laughs>
Yeah! <laughs>
Gusto mo ba yon?
Alam mo, pag ako talaga nahulog. <chuckles>
Sabi ko nga sa'yo, par, sasaluhin kita, par. Kahit nandiyan ka sa likod, gaganon lang ako.
Masasalo na ba ako niyan? Gaganon lang ako.
Oo naman. Siyempre, kailangan. <laughs>
Sige, kakapit din ako.
Oo, kumapit ka para magtutulungan lang tayo.
Kapitan, oo, kapitan.
Oo. Oo.
Tulungan.
Tulungan lang, 'di ba?
Yes.
<laughs>
<laughs>
Ay nako, par.
Ay, naku, par.
Anong oras ka palang uwi, par?
Ano, siguro mga 1 hour lang ako dyan sa salaryman.
Baby, I don't know.
Sana par, maisakay ulit kita, par.
I think I'm scared of falling, and I really don't know
Oo naman, par. Siguro magno-note na ako sa Joyride. Pwede ba yun?
Ah?
how to feel again.
<laughs> Ano ilalagay mo?
Okay, chili lang, please.
<laughs>
I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't really know anymore how to be more than your friend. Think I'm just scared Of falling.
<laughs> Grabe na yan, par.
<laughs> Pwede ba? Joyride. Chillee lang. Chillee only.
Hindi nila i-accept, no, hanggat hindi ako.
Oo. Naku.
Pero saan ka ba lagi nagpapa-pick up if ever na magjo-joyride ka?
Kung saan-saan.
Pero nasa akin naman yung number mo, pare.
Okay, sige. Text mo lang ako.
Ay, <laughs> ako magte-text sa'yo, hindi. <laughs> Hello, ma'am, magbubook ka? <laughs> Magbubook ka ba, ma'am?
<laughs> Yun ang gusto ko.
Ay, gusto mo ba yun? Gusto mo i-text na kita ngayon?
Oo. <laughs> Sige, reply na agad ako.
<laughs> Ay.
<laughs>
<laughs> Di nga, par. Basta pagka kailangan mo ako, pupuntahan agad kita.
Sige. Ano na agad?
Okay lang ba?
One call away ako. One call away. One.
Okay lang ba yun?
Okay na okay. Gusto ko yan.
Sige. Baka naman, ma'am, baka naman par meron nang sumusundo sa'yo, par.
Wala. Gusto mo call din eh. Ganun, call.
I-call?
<laughs>
<laughs> Baka mamaya pagka kinall kita, number busy. Par, paalam ko muna sa kanila.
Oh, baby, I don't know. I think I'm scared of falling. And I really don't know how to feel again.
Bye! Ganun lang. Thank you, par. Ingat ka, par, ah. Text mo ako, par.
Yeah. I don't really know anymore how to feel something again. Think I'm just scared of falling. Don't wanna go all in. I don't.
Sige, par. Bye-bye. Okay, so ayun nga mga boss amo, no, naihatid na natin si Par. Naging par pa nga yung tawagan, grabe. Syempre, ayun na nga, napansin ulit yung pabango natin, no, kasi naman sobrang bango naman kasi talaga, no. Ayun, sa mga gustong umorder ng chili perfume or chili scent, let's go. Meron yan sa Shopee tsaka sa TikTok. Grabe, sobrang bango naman kasi talaga. Ay naku mare, tsaka pare, no. Sobrang bango talaga. Kung ako talaga sa inyo, o-order na talaga ako. Sinasabi ko sa inyo, makalaglag, ano talaga, makalaglag panty. Magte-text kaya yun? <laughs> Te-text siguro tayo nun, ano? Kasi mukha namang nag-enjoy siya. <laughs> Te-text tayo nun. Tapos tayo na yung maghahatid sundo. Gusto nyo ba yun? Gusto nyo ba yun? So, syempre, okay mga boss amo, follow nyo na siya sa Facebook niya, Princess Ashley Innumerable. Let's go. So yun mga boss amo, hanggang dito na lang, no. Sana nag-enjoy kayo. Please don't forget to like and share the video. Syempre, follow nyo na rin ako, no. Road to 300K na tayo. Okay, see you on the next one mga boss amo. Peace out. Survive. Let's go. Shush!